Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang mahal na mahal mo ba siya? Pero ikaw ay baliwala lang niya kahit ano pa ang gawin mo at kahit paano pa ang ipapakita mo na pagmamahal sa kanya ay baliwala ka lang talaga niya. Kaya kung gusto mo siyang maangkin o kung gusto mo na maging iyo na siya ng buong buo, ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta 100% lamang ang paniniwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng kahit anumang ritual. Ang gagawin mo lamang, umupo ka lamang saglit. Pakaisipin mo siya, linisin mo ang isip mo. Dapat siya lamang ang iisipin mo sa mga oras na ito. Isipin mo siya ng maigi. Ipikit ang mga mata mo. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate. At pagkatapos, ibulong mo ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging akin lamang habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit. At gawin mo itong ritual isang beses sa isang araw. Araw-araw mo itong gawin ng isang beses sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong siya ay maging iyo lamang ng buong buo habang buhay. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, tiyak ikaw ay dahan-dahan na niyang mapapansin at ikaw ay kanyang mamahalin. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.